Nagbili nga ho pala mga kalinggit ng kalahating buo ng manok. Ang bili ko nga ho pala din ay one thirty. Tapos ang luto nga ho pala na gagawin ko din ay nga ho palang adobo. Tapos marami hong sili. Abay masarap ho yung kainin lalo na ho kapag mahalang-halang. Akin muna nga ho palang huhugasan na ring manok para ho pag niluto ko mamaya ay ilalagay ko na nga lang ho pala ari. Pagkatapos ko naman ho mahugasan na ring karning manok ay magagayat naman ho ako dyan ng mga sangkap na aking gagamitin. Magagayat nga ho pala ako dyan ng sibuyas, apat na piraso nga ho pala ring aking gagamitin dahil medyo maliliit nga ho pala yung nabili kong sibuyas. Tapos ari naman hong bawang at isusunod ko naman ho aring siling mahalang. Hinati ko nga lang ho pala yan sa gitna. Pagkatapos ay magsasalang naman ho tayo dyan ng kawali, atin muna nga ho pala yung paiinitin. Kapag nga ho pala mainit na ay maglalagay naman ho tayo dyan ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na yung mantika ay magigisa naman ho tayo dyan ng bawang at sibuyas. Haluin lang ho natin ng mabuti hanggang sa maging brown. Tapos kapag nga ho pala okay na ay maglalagay naman ho tayo dyan ng tomato paste at tomato sauce. Dahil may tira nga ho pala akong tomato paste at tomato sauce ay nilagay ko na nga ho pala dini para naman ho hindi masayang. Tapos kapag nga ho pala medyo tunaw na yung ating tomato paste at tomato sauce, ilalagay na ho natin yung karning manok. Tapos igigisa-gisa lang ho natin ng kaunti. Maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng toyo, umami, paminta. Tapos haluin lang natin ng mabuti. Kapag nga ho pala nasangkot siya na ho natin ari, maglalagay naman ho tayo dyan ng tubig. Tapos atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto yung ating manok. Makalipas nga ho palang ilang minuto, medyo paiga na nga ho pala yung sabaw ay maglalagay naman ho tayo dyan ng dahon ng laurel at siling mahalang. Tapos haluin lang natin ng mabuti. Maglalagay nga ho pala ako dyan ng kaunting suka kapag nga ho pala medyo paiga na yung ating sabaw. Tapos makalipas nga ho pala ilang minuto, ari na nga ho luto na yung ating chicken adobo spicy. Kapag nga ho pala ganito na yung itsura mga kalinggit, ay luto na nga ho pala ari. Nagulat din nga ho pala mga kalinggit sa lasa na rin nung matikman ko nga ho pala abay naglalasang kaldereta. Kulang na nga lang ho talaga ay maglagay tayo dyan ng peanut butter at liver spread, abay lasang kaldereta na. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Ang tawag ko nga ho pala mga kalinggit din sa niluto ko ari nga ho pala spicy chicken adobo dahil marami nga ho pala yan sili. Dahil luto na nga ho pala mga kalinggit ay pwede na nga ho pala tayong kumain.
Tapos lagyan natin ng sabon. Kain tayo mga kalinggit. Grabe, ang sarap. Mm.
Bye!